Halina't talakayin natin ang kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Bago ako magsimula, nais ko munang ipakilala ang aking sarili. Ako nga pala si Binibining Angelica Dela Cruz mula sa Departamentong Medical Technology sa seksyon ng Med 222. Ano ang wika? Ang wika ay isang bahagi ng pakikipagtalastasan na ginagamit araw-araw. Kalipunan ito ng mga simbolo, tunog at mga kaugnay ng batas upang maipahayag ang nais sabihin ng kaisipan. Ano ang panitikan? Ang panitikan ay isa sa mga pinakamahalagang sining ng ating kultura. Sa bawat pahina ng isang akda, natatanggap natin ang mga karanasan at kwento ng mga tao mula sa nakaraan, kasalukuyan at maging sa hinaharap. Magtungo naman tayo noong panahon ng katutubo. Ang wikang Austronesyano ay isa sa pinakamalaking pamilya ng mga wika sa mundo. Ang salitang baybayin. Ang salitang baybayin ay isang katagang pangkalahatan sa wikang Tagalog na tinutukoy ang lahat ng titik na ginagamit sa pagsulat ng isang wika. Noong panahon ng Kastila, 1618, malawak na ang paggamit ng Tagalog at ito ang wikang paunawaan kahit saan. Ang mga panahon ng Amerikano, si Lope K. Santos, ama ng Balarilang Tagalog, nagtatag ng Akademyang Pilipino kasama si Doherty. Panukalang Batas bilang 148 na nagtatadhana sa pagtuturo ng katutubong diyalekto sa mga paaralang bayan. Abril 12, 1909, itinatag ang Akademya ng Wikang Pilipino na ang gawain ay magsaliksik tungkol sa wika. Panahon ng Hapon. Noong Hunyo 24, 1942, ipinalabas ang Ordinansang Militar bilang 30 na nagsasaad na Nihongo at Tagalog ang mga opisyal na wika. Oktubre 14, 1942, muling binuhay ang wikang pambansa. Magtungo naman tayo sa panahon ng pagsasarili hanggang sa kasalukuyan. Ito ang araw na nakuha natin ang ating kalayaan. Hulyo 4, 1946, nakamit ng Pilipinas ang kanyang kasarinlan. 1937, Disyembre 30, sa pamamagitan ng Kautosang Tagapagpaganap bilang 134 ng Pangulong Quezon, ang wikang pambansa ay ibabatay sa Tagalog. Hunyo 19, 1940, inihayag din ang pagtuturo ng wikang pambansa sa mga paaralang pampubliko at pribado. 1954, nagpalabas ng isang kautusan ang Pangulong Ramon Magsaysay sa taunang pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa mula sa Marso 29 hanggang Abril 4. 1960, Kautusang Tagapagpaganap bilang 60. Nilagdaan ng Pangulong Diosdado Macapagal na ang nag-uutos na awitin ang pambansang awit sa titik nitong Pilipino. Sana kayo ay may natutunan. Maraming salamat sa pakikinig.